Galing tayo sa Asian uh, store at binigyan tayo ng sangkatutak na chicken skin. Wow, sobrang dami.
So hugasan lang muna natin itong mga chicken skin na to, tapos maya-maya iluluto na natin siya, ilalagay natin siya dito sa ating wok.
First time natin na gumawa niyan, so tara, testingin natin kung anong mangyayari.
Masarap din kasi panggisa-gisa yung chicken oil, kaya yun ang naisipan ko na gawin natin for today. Sayang din kasi itong mga chicken skin na to. Prepare naman ako ngayon ng mga aromatic na gagamitin ko para dito sa ating chicken skin. May bawang, may luya, may tanglad, may bay leaf, may paminta at saka sangkatutak na atsuete. Ito yung mga lalagyan natin pampakulay mamaya. Merong buo, merong powder. Maya-maya pa na pinapakulo natin yung mga chicken skin, ito na yung nangyari. Ang gagawin ko, hahaluin ko lang. Kasi baka dumikit yung nasa ilalim niya, masunog. Basta ang ginagawa ko lang, every two to three minutes, sinahalo ko siya. Kasi nga baka dumikit yung ilalim niya eh. Anyway, nilagay ko na itong mga aromatic natin. Sinabay ko na dito sa ating chicken skin habang kumukulo siya. Maya-maya pa, nag-o-oily na yung ating chicken skin. Kung makikita nyo, ayan na. Pero hindi pa rin yan luto. After another mga ten to fifteen minutes, ito na nangyari, nagkadikit-dikit naman siya ngayon. Nanonood kasi ako ng Batang Quiapo. Ito kasi si Tanggol eh, kasalanan niya to eh. Nakalimutan ko na tuloy halu-haluin tong ating mga chicken skin. Nagkadikit-dikit na tuloy sila. <laughs> Anyway, okay lang yan. Ginupit-gupit ko na lang. Oh, edi parang chicken balls. <laughs> Pag nag-try kayo kumain ng chicken skin o kumakain kayo ng chicken skin, hinay-hinay lang at baka kunin na tayo kaagad ni Lord. <laughs> Matagal-tagal namin kakainin yan. Hanggang tikim lang tayo, mahirap na. Baka pati tayo kunin na ni kaagad ni Lord eh. <laughs> Anyway, ito na yung ating oil. Sinala natin, inalis natin lahat yung mga ano-ano mang mga nandyan. Tapos nilagyan natin ng atsuete powder. Yun na lang inilagay ko. Tapos sinalo-halo ko lang. Yun na yun. Panalo na. Pagkatapos maluto ng chicken oil, inilagay ko lang, set aside ko lang siya para palamigin ko, ilalagay ko mamaya sa isang ano, garapon. So ito na yung chicken skin. Lantakan na natin pero hinay-hinay lang, tikim-tikim lang.
Crunchy talaga yan. Hindi pwede sa ngipin ko eh. <laughs> Sarap. May ano yan, may bawang, may luya, may pepper.
Palaman?
Hmm. Yan nga, oh, luya oh. <laughs> So hindi mo alam dyan kung saan dyan yung may luya, saan yung may pepper. So meron kakaibang lasa dyan. Alam mo na yon. Yung iba may bawang,
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na kay Chris Kusinero.